Ngayong gabi ay nagpadala po tayo ng kapirahan syempre sa Pilipinas sa mga minamahal nating buhay. Dito lang po sa Alfardan Exchange at meron tayong finil-upan dyan, baka boarding pass, baka, baka manalo tayo um, from U A E to anywhere.
Boarding pass nga, boarding.
Malay natin kung manalo tayo. So nagpadala na ako dito sa Alfardan Exchange, malapit lang po dito sa Radisson Blu Hotel, Dubai, Deira Creek, sa pinagwo-workan ko. So andito na tayo sa labas para makita nyo ang kagandahan saan ba itong Alfardan. Syempre, di ba? Malapit lang dito sa Union Metro Station din mga kapatid, paglabas nyo sa Exit one at syempre sa bus station din yan. So iyan lang po yung Alfardan Exchange po, brother and sisters to all over the world. So eto na guys, syempre tapos na tayo. I'm done na po na nakapagpadala sa mga minamahal natin sa buhay, ay buhay sana all sa Pilipinas. At syempre, dahan-dahan tayo dyan tumawid at pumunta na tayo dito. Syempre, kailangan natin mag-green bago tayo tawid-tawid para di tayo magka-penalty. Alam nyo na, may multa-multa yan. So ayan na po ulit. Binalikan ko ulit yung view ng Alfardan Exchange at ito na po yung mga bus station dito lang sa Union po. At ito na po yung one zero three papunta po ng Global Village. Since uh, winter na ngayon, mm-hmm, mag-winter na talaga, okay, mag-winter na or hindi pa naman masyadong malamig, mm-hmm, so winter season na, mm, di ba, paulit-ulit na winter, ay syempre, ang daming mga pasyalan po dito. So ayan na po yung isa yan, yung papuntang Global Village po. Ito na po yung Union Bus Station at syempre ipapakita ko sa iyo mga mapa. Yung mapa natin sa pagmumukha natin ay sana all para hindi ka mawala. Ay sana all ang location na yan. At ayan na po, di ba? Malaki-laki din to na bus station at syempre andito na tayo dito sa night market dito sa Union. At sabi ko pupunta na nga tayo dito at bibili ako ng makain. Then sabi ko may hinahanap akong kainin dyan at syempre andito na tayo sa overpass or tinatawag na flying over. Pag may flying over, may inaabot kang pangarap ay sana all, di ba? Free tayong mangarap. At finally, andito na nga ako tayo sa baba. Okay, so at ito nag-open po to gabi-gabi mga kapatid. Ang sarap tumambay, mag-relax dito at nakakamiss at maraming mga aktibidades dito. Ay syempre, ayan na po. At maraming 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 salamat. Thank you so much. Ayan. See you again in our next vlog.